Well, guys, siya yung ano.
Tanggalin nyo yan! Alin? Tanggalin nyo yan. Hindi, yung init niya kasi.
Diretso na dyan sa ano? Sa tray?
Init niya. Mas maganda.
Kailan pa matatapos?
Hindi. Hindi, tanggalin niyo muna yan.
Abe, sabon.
O, tanggalin niyo. Hindi mo na yan
Oo nga, ay, Ito yung ilagay nyo dyan.
Mainit na eh.
Ang galing! Oh!
Oh, yan. Ang galing ni Momo Rems talaga, no?
Galing talaga ni Momo Rems.
Mainit! Ang tanga nito, oh. Ang tanga niya, oh. Katatanggal lang doon sa ano, tapos hahawakan. Grabe!
Ang lakas ng ano ba yan?
Oh, ayun.
Buti na lang hindi masyadong nahawakan.
As usual, siya yung masipag dito. Baka may kakilala kayong single. Single siya.
Oo.
Uy.
Oo.
<laughs> Tagtagari.
Ang kami kano nga tagtagari. Intindihan nyo. Next kabanata ulit. Ang pag-ibig, hindi yan hinahanap. Kasi kusa yan. Kusa yan na kinakaltas sa sweldo mo. Kaya huwag mong hanapin ang pag-ibig. Alam nyo guys, hindi lahat ng sweet ay loyal sa'yo. Tandaan mo, ang candy, sweet niya, di ba? Pero nababalutan siya ng plastic. Alam nyo guys, may mga babae talaga na takot na takot sa aso. Pero, bigay todo sa dog style. <laughs>